Segway, Segway, Segway.
Akong kuyog sa kagutom ang makakuyog sa kaon. Salig lang nako ayog padalas katapol. Mag-uwan ang grasya basta di maghinangol. Nibiya kos way klaro para di maangol. Akong kuyog sa kagutom ang makakuyog sa kaon. Salig lang nako ayog padalas katapol. Mag-uwan ang grasya basta di maghinangol. Nibiya kos way klaro para di maangol. Walo ka rounds akong nakuha sa una kay kami pa, pero karon nag-usab nako wala nako nagpada sa kalami kay way makuha kung kutob ras palami. Unsaon natong kalami kung kinabuhi ron parat mao nang kuhaon nakong kwarta para mawa na ang karat sa palibot kay dili ko diri belong akong lugar didto sa rich neighborhood. Neighborhood. Mga konyo nga chika ganahan sila magpasud. Akong kuyog sa kagutom ang makakuyog sa kaon. Salig lang nako ayog padalas katapol. Mag-uwan ang grasya basta di maghinangol. Nibiya kos way klaro para di maangol. Akong kuyog sa kagutom ang makakuyog sa kaon. Salig lang nako ayog padalas katapol. Mag-uwan ang grasya basta di maghinangol. Nibiya kos way klaro para di maangol.